Hi mga kahilot, ayan. Mga kahilot, sundan niyo po itong video na to. Napakahalaga po nito sa mga may ubo at sipon. Ayan. Kasi po ako, na-experience ko, isang buwan po akong straight may ubo. Ang hirap po maghilot ng may ubo. So, alam niyo yun, nahihiya akong maghilot na may ano, yung plema mo gustong lumabas, ganyan, no? And then, lahat ng klaseng anti-allergy, ganyan, mga antibiotics sa ubo, nasubukan ko na, pero hindi ako gumaling. Tapos, every 4 days, nagpapahilot ako sa asawa ko kasi nga, ako talaga, hangga't maaari, ayokong uminom ng gamot. Pero hindi pa rin naalis yung aking ubo't sipon. So, meaning, virus po iyon, ano ho. And then, ginawa ko po, <clears throat> naghanap-hanap ako, nag-scroll-scroll ako, ano ang herbal na mabisa sa ubo at sipon. <clears throat> Ayan o, medyo may plema-plema pa ako. Pero glory to God po kasi, <clears throat> ano, yung alam mo yung nag-take ako nung herbal na yun, eh, napakahusay, napakabisa. So ngayon, nag-scroll-scroll ako, naghanap-hanap ako kung ano yung mabisang gamot na herbal para sa may ubo, may plema, ano ho. And then, hanggang sa natagpuan ko yung cloves. Yung cloves po, yun po, di ba, yung mga hinahalo sa mga pagkain ng mga biryani, ganyan. Basta lahat ng klaseng pagkain ng mga ano natin, ng ibang lahi, yan. And then, niresearch ko po siya, lumabas po doon na the best daw talaga yung gamot sa plema, sa ubo, sa sipon, yung cloves. Kaya lang po, ang gagawin po doon ay ibababad mo siya sa dila mo. Tatlong piraso po ang ginawa ko. Tatlong piraso, binabad ko po siya sa dila ko. Tapos kinagat-kagat ko para yung mint po niya ay ano, kumatas. So, nilulunok ko yung katas. Totoo po talaga, mabisa. Yung pakiramdam mo po yung habang nakababad sa dila mo yung cloves ay ano, parang may anesthesia, parang namamanhid yung dila mo, yung dito mo, tapos aakyat sa ganito mo, sa ganito mo. Talagang maginhawa po ang cloves. At talaga namang ano, mairerekomenda ko sa inyo mga kahilot. Hindi po kasi ako nagre-rekomenda hangga't hindi ko po nasusubukan muna sa sarili ko. Then, lalong-lalo na po ako, hindi po talaga ako umiinom ng gamot. Kahit po gaano nakataas ang lagnat ko, hindi po ako uminom ng gamot. Talagang herbal-herbal lang po. And then, yun nga, first time kong na-experience dito na isang buwan, talagang isang buwan akong may ubo. At grabe, nakakahiya sa mga kliyente ko habang naghihilot ako, umuubo ako. Tapos, alam mo yun, yung gustong-gusto ng tumulo ng sipon mo. Talagang grabe po ang virus na tumama sa akin. Pero glory to God po kasi isang ano lang, isang gamot lang pala ng herbal medicine ang makapagpawala. Kaya mga kahilot, kung kayo po ay matagal nang may ubo, meron ng isang linggo, dalawang linggo, ganyan. Tapos yun nga, kung ano ng mga naiinom nyo ng mga gamot-gamot at kayo ay nakapagpahilot na pero hindi pa rin gumaling yung ubo nyo, mga kahilot, subukan nyo po ang cloves. Talagang yung cloves po ay maipagmamalaki ko po sa inyo. Nagarantiya po, mabisa talaga, as in. Ngayon, halimbawa, ngayong araw na to, nagbabad ako sa dila ko ng tatlong piraso. Tapos, every hour ko po siyang pinapalitan. Basta yung katas po niya, nilulunok ko. Ang sarap sa pakiramdam, yung mint niya. Tapos alam niyo po, di kinabukasan, glory to God, natanggal po talaga yung ubo ko. As in, maganda po at mabisa ang cloves. Kaya mga kahilot, subukan nyo po kasi herbal naman po ito. At isa pa, ito po ay mga hinahalo sa pagkain. Ayan. Wala pong mawawala kung tayo po ay maniniwala sa herbal medicine. At the same time, magiging healthy pa po ang ating mga colon sa loob, sa ating katawan. O, di po ba? So, harinawa mga kahilot, nakatulong po ito sa inyo at nawa ay maging epekto din po sa inyo na ano, maging parang pinaka ano eh, parang pinaka antibiotic at vitamins na rin sa ating mga ano, <clears throat> ating lalamunan na maalis yung pangangati. Ayan po. So, harinawa po, ito ay nakatulong. Maraming salamat po.